Na, maaga sila ngayon. Dati tanghali ito magbukas. Sabagay, alas 9 na. Ganda ng mga halaman. Sunflower. Tapos chrysanthemum ba yan? Ganda. Pati orange eh. Mga bougainvillea. Tsaka peach plant daw to. May mga customer na sila. 8 daw yung bukas eh. Hello. Ang ganda nung ano. Ito olive to eh. Olive tree. Tapos ito yung mga tinatanim sa ano, kalsada. Ang ganda ng sunflower. Ito anong ano to, bulaklak.